Uy, daghan na ba ya oh? Sakto jud ingon nga mo katunga gyud ni sako.
Mapuno na oy.
Oh. Pila ra ni kapunuan yot?
Ambot o si gatos na siguro na kapin.
Ah. Daghan na. Di pa ni sayot, di pa ni sayot no. Pwede.
Pwede na na.
Ah, pwede na ni sa.
Gamay pa man.
Gamay pa man ni.
Basta sinaw na.
So, ano na man sinaw sa?
Ano na
<laughs> Sinaw naman oh. Ay dili pa dili. Sinaw kani.
Nainay mo kay kuan.
Maligid. Maligid ka mamo. Ngano naman ka diha nga di pa man diri.
Iya taon. Di, di ta kabalik.
<laughs> Kunya ra nang balik pa ka dito. <laughs>
Paana man na atras dito ana tas ana.
Ha? Lagi ana ra sa. Oh.
Aw di, di kay kas arang ato ba?
<laughs> Pwede.
Ha, dili oy.
Pwede masad.
Ah, pwede pod. Ngana ka, diri ko. Ngana ka, diri ko. Sige, ngana ka, ganahan man ka kadiha. Ako na eh, lumaluhod.
Ayun na mamo basi ma, wanda dangog ba?
Lagi, dangog ba?
Paingon mo pa sa bus.
Ha?
Pangpang ra. Dira na kas <laughs> dira ra pito.
Paingon mo sa bus.
<laughs> Aray.
Ang problema nagpaingon ka sa taas.
<laughs> Aray, kita di na ka makuha ah. Daghan kay sulod oh. Daghan ko ano, bunga.
Mm. Ngani nga na lang na tanaw katunga katunga sako makatunga sako na ba?
Lagi no.
Samot kung daghang kunan. Abo ba ako ka diha.
Kuan ka jud lagi nganong naa man ka diha naglisod-lisod ka man.
Madyo pa siya lisod-lisod.
Na nadaot na ta ani. Di kini siya kini siya yot di pa ni ba pwede.
Nakachinilas ra ba ka? Oh, ay sana, ay sana.
Di na no. Basta gamay pa no. Oh, kay daghan-daghan na nang imuha kay saho ah.
Dadto na tabang katunga ani.
Kato nga ani.
Mm.
Daghan na po ipako ang ate no. Mahal man gud po ni sa atoa.
Oh. Atsal gani mag harvest ko atsal niya kay kuan.
Ana pa kay atsal?
As ubos. Pero hilaw pa lagi. Okay ra man. Green.
Okay ra oy, mas maayo gali nang hilaw. Hilawon man gali nang mamo.
Atsal nga.
Atsal nga green, kanang green yot no.
Mm. O katong di man tong di man tong lingin katong tag-as ba?
Adile.
Oh, bell pepper.
Mm.
Lagi bukila bitas mamo ana. Kuan. Pang sinigang man jud ni siya mamo mo jud ni siya pang sinigang.
Mm, mao na pang sinigang.
Mo ala ka ate kay naman po sila uploy no na po sila fresh ko nga kuan.
Diri ra mo kay mamo, basig makuan ka diha oh.
Mamo. Dira oh. Dira ay.
Ugar ra ba kayong kuan?
Lagi. Wala ba kay
Wala ta insurance dire.
<laughs> Kay jora gyud maligid ka diha.
Atay na.
<laughs>
Disgrasya.
<laughs>
Mao gyud.
Ah, ang taga taga Canada na kuan.
<laughs> Namo ko.
Namo pa og sili kay experience na kinabuhi sa bukid ba?
Aray.
Ha?
Di na po ta mag-experience sa Canada kuan sige lang limpyo.
<laughs> Mm.
Ari na po ta kuan.
<laughs> Sa bukid.
Kaniyot pila na ni kaadlaw ni sa?
Ito bilikadlaw.
Duha na ka tuig na.
Duha na ni ka tuig.
Eh. Hapit na mo nga three three years na lang.
Pila na? Tamiso ni sa?
Ambot mga dwarf man siya kuan.
Diba?
Daghan na oy, mga nasa three hundred ba naman nakapunuan?
Wow, oh, grabe.
Kana speak sa mama kaya na Jill.
Oh?
Oh. Ato dito kano paubos.
Ano pa?
Kini kung usa kadakon nani, mao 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 kaya to kadakon.
Nga to?
Oh, katong akong giingon sa moa.
Ah, katong imong giingon nga kuan.
Oh.
Pila to siya? Pila to yun? Yang giingon?
seven hundred ba yung giingon?
Oo. one hundred.
Pero kung ikaw kung, kung desidido desidido mo atong atong anon. Inga na gud patanuman natong mga kuan, mga lubi ug saging.
Mga you know.
Ang saging, Jel, one year lang.
Oo. Every one year.
One year lang ang kuan makapag mag-harvest na.
Ka-harvest pa ka.
Oo.
Hmm, di ko na.
So madali dali kay makabawi.
Dali di.
Eh kung mag og katong katong uh, kuan na to, lupko nimo tog tanom.
Hmm. Uy, ako pamilot.
Saging ug lubi.
Uy, kay mo tagilid ko ta ani mahagis mo kita ni.
Ate malakinas ka diya.
Maha madakin as ta ani. Padung na ni nga to. No?
Mm.
Nga na bayag ni nga to sa Leyte pud amo ah.
Dito, Angel, diri ra sa kunoy.
Oy, dire ra ka.
Diri raman ko.
Dito ra ka ba?
Ara ay. Kini ba? Oh. Diri raman ko mulingkod raman ko diri.
Gilatang-latang ka diha.
Aw ha?
Sige, sige, sige. Ako na lang diya sa kuan.
Tagilid na dai ta ani diha.
Ako diha ra mo sa taas. Ay, off na to ni video eh.
Oh, sige na, tama na na. Basta kay nakabit.